Uh, welcome to my channel, uh, welcome to my back vlog, TitoGuys T V Vlog. Guys, andito tayo sa Belen. Ayan guys, uh, Belen yan guys. Ayan, uh, pupunta tayo doon. Uh, may ayusin tayo guys na electrical wiring sa doon guys sa barangay hall ng uh, barangay hall na Belen. Uh, magbubuo silang second floor. Uh, mag-aabang tayo guys ng electrical wiring kasi uh, mag nakabaka na sila guys. Uh, gagamit tayo sa pang-init natin guys ito. Ayan, uh, ayan gagamit tayo dito guys, uh, doon sa P V C orange, uh, one half, uh, gagamitin natin. Uh, nandito tayo guys sa Belen. Ayan yung Belen guys, uh, pupunta tayo doon, uh, magliliyaw tayo at mag-wiring ng kasi uh, mamaya uh, magbubuo sila guys. Uh, guys, uh, tara guys, uh, punta tayo doon sa loob ng Belen. Ayan guys, uh, sa looban, dito tayo dadaan papuntang barangay hall ng Belen. Guys, uh, tara, punta na tayo. Uh, alis na tayo, uh, may dala tayo, may dala tayong motor. Uh, papasok tayo dun sa Belen. Uh, tara guys. Ayan, uh, pupunta tayo doon sa barangay hall. Uh, uh, magbubuo sila ng second floor, yung mga kasama natin. Uh, kailangan guys, uh, abangan natin ng electrical wiring doon sa sa barangay hall, uh, sa chapel, uh, malapit doon. Uh, second floor daw guys, uh, nakaabang andun yung mga kasama natin, mga skill, mga mason at labor. Ako naman na guys, uh, pupunta tayo kasi uh, may meron na guys, uh, dinala doon na P V C orange at Johnson box at yung parang pandikit, yung parang solvent. At saka guys, uh, kailangan natin na eh, tie wire, uh, kasi tataliin natin doon yung, yung tubo guys, uh, sa may bakal. Uh, tie wire guys ang kailangan natin para hindi gumalaw yung ating tubo at di pumutok yung ating Johnson box sa loob ng mga uh, P V C orange. Kaya guys, uh, ayan, uh, nagbabaya tayo ngayon. Uh, papasok rito sa Belen, Calabanga, Camarines Sur. Uh, happy birth, uh, happy pista nga pala sa mga taga Calabanga. Uh, pista nga, pista malapit na guys, pista ang Calabanga. Happy happy pista sa Calabanga sa lahat. Ayan, uh, papasok na tayo guys. Ayan, uh, malapit na tayo sa Belen. Ayan guys, uh, nandito tayo. Ayan, uh, Sa Belen ng Barangay Hall. Ayun yung mga kasama natin, ah, yung mga libor. Ayun, ah, magbubuhos tayo ngayon guys. Wala ano, tubo.
Wala pa, wala pa guys.
Wala pa rin guys, ah, hindi pa daw dala yung tubo. Ah, paano yan guys? Ah, hindi tayo makabang. Ah. Guys, ah, nandito tayo na. Ayan, ah, yung gagamitin natin na mixer. Ah, yung ating operator, ayan, si Pading Pading Ricky. Ah, gumawa na siya guys ng lagyanan ng bubuhusan. Ayan. Ito guys, ah, nakalagay na. Ah, dito guys, sa uh, bubuhusan ng yung, yung sa mixer. Ito. Ah, mamaya, ah, papanda rin guys. Ah, pupunta tayo guys sa taas. Ah, titingnan natin yung lalagyan natin ng electrical wiring. Ah, magbubu magbubuhos sila ngayon. Dapat guys, ah, mag-abang na tayo ngayon. Ah, hintayin natin guys yung tubo kasi wala pa daw. Yung P V C or sa Johnson box at yung mga plastic molding. Guys, tara guys, aakyat tayo sa taas. Ah, titingnan natin kung meron na guys na bakal. Ay guys, ah, nandito na tayo sa second floor. Ah, sa third floor guys, ah, aakyat tayo. Doon guys gagagawa ng ano. Ah, nagbabarakal sila guys ng ah, magtatay wire. At tayo naman guys ay mag-aabang ng tubo ng, sa electrical wiring. Aakyat tayo ngayon guys sa taas. Ayan guys, ah, nasa taas tayo ng bubong. Ayan sila, ah, gumagawa na at mag-aabang tayo dyan. Ayan. Ah, tama-tama guys, ah, kunti pa ang bakal at makalagay na tayo ng tubo para di tayo mahirapan maglagay ng electrical wiring. Ayan si Foreman. Foreman G R. <laughs> Aakyat tayo ngayon. Ayan si Brad Tune. Ayan, ah, nandito ngayon. Ayan si Brad Tune. Ah, happy pista sa lahat ng Calabanga. Ayan ba si si Paring Rodel, nandito pala. Ah, si Paring Soy. Ayan, si Paring Soy, andyan. Ayan, ito. Andito sila lahat. Ayan si Paring Totoy. Paring Totoy. <laughs> Ayan, ah, si Tutoy rin, andito rin. At taga-Sabang. Si Kayo niya guys. Ah, si, si Brad Tone. Ah, si, si, si Angko Boys. Ayan, at taga-Bigas yan guys. Andito kami sa Belen. Ah. Nag-aabang, naglalagay sila guys ng mga bakal. Ayan lang guys, ah, yung ating tubo, wala pa. Ah, para Pindo, ang tagal mo, pumunta ka na rito, baka baka hanapin tayo ng siyam-siyam dito ni Kagawad Orlane.
Dito kami sa Siri, Siribot, ano, kung, ano,
Ribot construction.
Ayan, ah,
Siribot.
may, buti nga, nakaabang na sila. Ayan guys, ah, thank you very much. Ah, welcome to my back my channel, ah, Tito Guys T V Vlog. Guys, bye-bye.